Hello, hello, hello. Ay, gagapala. Hello, hello, hello sa inyong lahat. Ako nga pala si Loling. Ay, Loling.
Walang naging lalaki.
<laughs> Loling. Siya po si Loling. Bakit Loling? Kasi galing siya kay nang Loling. Si Loling matanda yun. <laughs> Siya yung may-ari. Yung agam ni si Dio. Agam.
Ayun yung agum ni Sibyo.
<laughs>
Ha? Sibyo yung agum nun.
Ito si Loling. Oh, mabait yan si Loling. Meron sanang Milo kaso ibinalik kasi hindi kumakain ito. Paslo ito. Mabait yan si Loling, oh. Ang tutang si Loling, pamalit kay Galpot kasi si Galpot namatay na kasi matanda na, nagsampung taon na yung buhay niya. Ito baguhan pa lang to, papaabutin pa to ng 20 taon. Amo! <laughs> Amihan. Ay, pangit. Ay. Sige, ka din. Aw, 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 aw. Oh, yan, maliit-liit na tuta.